Hi there, this is me. So ayan guys, isa na namang napakasimpleng sketch po ang ating gagawin sa ngayon. Ito po ay isang lobo. Ang mga babae sa anumang populasyon ng lobo ay tipikal na tumitimbang na lima hanggang sampung libra na kaunti kaysa sa mga lalaki. Ang balahibo nitong pangginaw ay mahaba at mabuhok at karaniwang may batik-batik na kulay gray. Bagaman ito ay maaaring sumaklaw mula purong puti, pula, kayumanggi o itim. Ang lobo ay kabilang sa species na Canis lupus, isang kamag-anak ng alagang aso. Mayroon itong labing-anim na species ng mga lobo na nahahati sa tatlumput pitong species na may natatanging katangian. Ang mga lobo ay mga mandaragit sa tuktok ng kadena ng pagkain na naninirahan sa organisadong mga pakete. Ang gray wolf, Iberian wolf at ang Antarctic wolf ay ilan sa mga pinakakilalang species. So ayan guys, patapos ng ating pag-i-sketch. Ako po'y nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang panonood nyo sa aking mga simpleng sketches. So ayan guys, tapos na nga po. Maraming salamat. Bye bye. Thank you.